Shout out to Fukiko family.
Siya.
Binasa. Fukiko. Tama ba?
Ikaw muna.
Bina, binasa.
Chang.
Ay, ayaw ko sa, ayaw, binasa.
Fukiko.
Eh, Chang.
Oh.
Masyadong malaswa yung pagkakabigkas mo. Paano ba basahin?
Bina.
Oh.
Sa.
Bina.
Hindi bina...
Ay, ano yun?
May J yan eh.
Binaze.
Ay, paano basahin eh?
Binasaje. Binasaje.
Binasaj. Fukiko.
Nay, ikaw naman.
Maantot.
Nay. Si At...
Ikaw muna.
Si, <laughs> si Ate Maan.
Maantot fukiko.
Mm, ikaw, Chang.
Mabaho.
<laughs> Chang. Anong mabaho, Chang?
Nabaho utot mo.
Chang, eh.
Mabaho ko.
Hindi. Masyado kasing malaswa pag binabasa nyo eh. Ayan ang pamilya ni.
Kinamot puki.
Ay, lalong malaswag sila.
Pag tayo napagalitan na naman, ito na naman tayo eh. Nagpapa-shoutout nga ulit kasi yung kapinsanan nila nagpapa-shoutout din. Oh.
Oh, sige.
Kinamot.
Kina.
Fukiko.
Kina.
Kina.
Pangalan kasi yung Kina.
Kina.
Mot.
Mo.
<laughs> Sinasabi ko sa inyo, pag tayo napagalitan na naman itong mga to eh.
Ay, magalit.
Gawa nga kasi ng pangalan nilang kamag-anak nila to. Siyempre, pamilya nila to eh. Anong magagawa natin? Oh.
Ay, kasi, ma'am,
May pang May pangalan ba namang Nema?
Oo nga, oh. Sige na, basahin niyo.
Nama, Nama.
Oh, si, Nam, si Ate Nama. Mga Pilipino yan. Oh, na
Namaga fukiko.
may sugat fukiko.
Chang. <laughs>
Ina ko, ay ako hindi. <laughs> Namaga, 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 fukiko.
Si... Oh, ikaw, Chang.
May coat.
Chang, sinasabi mo magtawanan eh. Nay. Ano ba kayo na?
Hindi ako makahinga.
Nay.
Ay, lalong bastos sila.
Ay, magre-reunion kasi sila. Kailangan tayo magpa-shout out.
Ah.
Hmm.
Kinuto ba?
Sige, ikaw.
May sugat po kiko.
Si Ate Mezu.
Mizo.
May, may sugat po kiko.
Hmm, Chang ikaw. Na ikaw.
Namaga fukiko.
Oh, Chang ikaw.
May kuto po kiko.
Melangga. Melanggang fukiko. Ah, parang hindi lalanggamin. May sugat.